Gustong gusto rin nila mga kabady. First time nila makakain ng azolla, ng feeds na may azolla. Yan, na may darak din. Yan. Good morning kabady. For today's video, tatry natin mag-harvest ng azolla. Yan, tatry natin siya na ipakain sa ating mga alagang manok. Kasi marami naman na. Tignan natin yung magiging reaction nila sa pagkain ng azolla. Yan. So start muna natin tanggalin to cover. Net pala. Yan. Dami na guys. Dami na nila mga kabady. So since wala pa akong strainer na maganda-ganda, ito muna gagamitin natin. Yan, dito muna. Then pagkatapos natin mag-harvest guys, mga kabady, huhugasan natin to. Yan, so mga kabady, ito na yung na-harvest natin ngayon. Mga nasa 1 kilo to. So hugasan na natin. Yan, so mga kabady, start na natin hugasan. Isa pa ulit. Mekos-mekos lang natin.
Yan, yung mga nahulog na yan, hayaan na natin dyan yan. Kasi mamaya, pagka pumasyal dito yung mga manok natin or yung pabo, tutukahan din naman nila yan. Yan. So, after mahugasan, kuha naman tayo ng darak. Yan, tapos, ito yung darak natin. Lagyan lang natin ng isang tabo. Yan. Then, meron tayo ditong grower. Yan, kalahati lang, konti lang. Tapos, konting mais. Yan. Yan. Lalagyan lang ulit natin to ng tubig. Mimix natin. Then, papakain na tayo. So, lalagyan ulit natin ng tubig mga kabady. Tignan natin kung magugustuhan ng mga alaga nating manok at pabo itong ating hinalong azolla. Yan, so mga kabady, try na natin pakain sa ating mga alagang manok at pabo at pato na rin. Yan, yung pabo, number 1 yan. Gustong-gusto nila ng greens. So, magiging favorite nila yan. Dito naman tayo sa ating mga manok. Yan.
Yan. Gustong gusto nila mga kabady. Then meron din dito yung mga pato. Pakita ko lang. Yun sila. Yan. Tapos tomato. Yan. Next naman tayo sa isa pang kulungan. Yan. So sa mga Black Australorp naman tayo mga buddy. Yan, so tingnan nyo sila. Yan. Gustong gusto rin nila mga kabady. Yan. First time nila makakain ng azolla. Ng feeds na may azolla. Yan, na may darak din. Yan, so mga kabady, tapos na tayo magpakain ng agahan nila na may azolla. Yan. So far naman nagustuhan nila yung first day na kain nila. So hanggang dito na lang mga kabady. Kung nagustuhan mo man yung ating video for today, please do like, share, subscribe na din, and then paki-click mo na rin yung notification bell para sa mga susunod na video is updated po tayo. Yun lang po sa ngayon yung maibabahagi ko. Maraming maraming salamat. See you!